Nakauwi na sa Cebu ang tatlo sa mga atletang naghakot ng medalya mula sa Special Olympics sa Amerika. Masaya sila na sa kabila ng kanilang kondisyon, nabigyan sila ng pagkakataong maging kinatawan ng Pilipinas. Makibalita tayo kay Chona Carion ng G M A Cebu.
Walang mapaglagyan ang saya ng mga atletang delegado ng Special Olympics World Games twenty fifteen na ginanap sa Los Angeles, California noong July twenty-five hanggang August one. Tatlo sa kanila ang mga atletang taga Cebu na may developmental disability. Lumahok sila sa running at weightlifting event sa kompetisyon. Ang tatlumpu't isang taong gulang na si Judel Teves nakamit ang silver medal sa two hundred meter dash competition. Ang dalawampu't isang taong gulang naman na si Ivan Odever, fourth placer sa one hundred meter dash at seventh placer sa two hundred meter dash. Fourth placer naman sa squat at deadlift categories ang dalawampu't siyam na taong gulang na si Melchor Cadavos. Masaya raw sila na sa kabila ng kanilang kondisyon ay nabigyan sila ng pagkakataon na maging parte ng Philippine delegation.
Happy, so enjoy sa ko sa akong duwa. So wala ko ka siguro ato na atong duwa ah, makadaog ba ko to di kay tanaw na ko mga tag-as man.
Ito na ang ikalawang pagkakataong may mga taga Cebu na sumali sa Special Olympics.
Pasalamat mi sa Cebu City Sports Commission o ang Cebu City Government kay sila may nag-spend para among maadto, makaadto kung kamera.
Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.